Para ano lang ah. Dito sa kabilang bahay.
Saan natin? Ay.
Ito, ito. Ito, ito,
Ah, sige, thank you. Thank you po. Ayan mga kanoypi, binigyan tayo ng ano, one fifty. Buti na lang nakuha natin. Ah, thank you Lord. Salamat Panginoon. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes. Lalabas na naman kami ni Mia mga kanoypi. At anong oras na? seven oh four na ng umaga. Palabas pa lang kami dahil nag-edit pa ako kanina mga kanoypi at iba yung pakiramdam ko kanina. Masakit yung ulo ko na nahihilo. Kaya yan, tinanghali tayo ng paglabas. At sana ngayong araw makarami pa rin tayo ng pasada mga kanoypi. In God's will na laging nandyan si Lord na ano, gagabayan kami ni Mia para mamasada. At salamat mga kanoypi sa suporta nyo palagi, sa no skip ads na ginagawa nyo sa aking mga video. At pagpasensya nyo muna ako na hindi pa ako nakakapag-shoutout sa inyo. Hindi pa ako nakapag-reply mga kanoypi dahil sa sobrang busy ni Kanoypi na naghahanap buhay. Hindi ko na masikaso yung pagre-reply, pero gagawan natin ng paraan yan. At huwag kayong magsawa na sumuporta sa akin mga kanoypi. Salamat sa inyong lahat. So tara, mainit na yung makina ni Mia at lalabas na kami para mamasada mga kanoypi. Okay, madumi si Mia. Pero ganyan muna dahil ano, uh, basa pa yung kalsada. Siyempre marami pa yung may mga tubig dyan. Kaya madudumihan din pag wawashingan. Bukas ko na lang siguro wawashingan mga kanoypi, no? Tara. Nang makarami tayo agad.
Punta tayo dito sa A G L. Kaso marami atang tricycle mga kanoypi ah. Ayan, pila tayo mga kanoypi. Tatlo. Ayan mga kanoypi. Bali tayo na yung magkakarga. Nakapagkarga na yung tatlo na sinundan kong tricycle. Yun, kakaalis lang yung isa. Tayo na yung magkakarga. Antay tayo ng pasahero natin, no? Ayan mga kanoypi, may tumawag na sa atin. Saan kaya ang first na buena mano natin? First na pasahero. Ay, yung mag-ina. Munisipyo. Okay. Thank you, ante.
Ayun mga kanoypi, natid na natin yung mga pasahero natin. Kumita tayo ng eighty pesos. Ang pinamano natin mga kanoypi. Isang S M, tapos dito sa may ano, yung mag-ina. Yan sa munisipyo. At yan sa tabi ng simbahan. Alright.
San Vicente, kuya, sa may Petron doon.
Ah, sige. Ah.
Ah, ah, balikan ko lang.
Ate?
Balikan, balikan.
Ay, cancel. Yan o. Sigurado.
Ha? Ano? two fifty? Grabe ka magsingiran. Nakalap, Gigel.
Tani, anti ko, Petron.
Petron.
Ng kaysan. Mano may isa tanay?
thirty-seven.
thirty-seven natan.
Lakas mo?
Awan.
Oh, di one hundred seven. Nirefill mo, thirty-seven.
Ngayon mo ta. Nakasam. Lakas.
Kaya kung gamit ito. Local ata.
Ayan mga kanoypi, balikan to. Tayo natin yung pasahero natin. Saan banda ate?
Sa Dubina, sa likod, sa high school. Alam mo, high, high school.
Ay. Sa Mariano.
Oh, high school.
Diretso, diretso, diretso. Dito, dito, para, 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 para. Para ano lang ha. Oh. Yung sa kabilang bahay.
Saan natin? Ay.
One fifty no, okay na, one fifty.
Ah, sige, thank you. Thank you po. Ayan mga kanoypi, binigyan tayo ng ano, one fifty. Buti na lang nakuha natin. Ah, thank you Lord. Salamat Panginoon. Hanap ulit tayo ng panibago mga kanoypi. Ayan, may pasahero tayo. National mga kanoypi. Si Justin. Justin. National.
Ayan mga kanoypi, kumita ulit tayo ng fifty pesos. So hanap ulit tayo ng panibago. Saan natin?
C B ko.
Wala pa dyan ni Mesa.
Kuya, sa munisipyo ako.
Dito ko na.
Video ko yan.
Sige.
Ayan mga kanoypi. Natid na natin yung mga pasahero natin. Yung isa, binaba natin sa C B Mall, nagbigay ng forty pesos. Tapos yung isa kabababa lang, twenty pesos mga kanoypi. Yan. So sixty pesos yung one way natin. Hanap ulit tayo ng panibago. Ayun, may pasahero tayo mga kanoypi. I C E. Okay. Ayan mga kanoypi, natid na natin yung pasahero natin. Kumita tayo ng fifty pesos. Alright. Ayan may mga kanoypi. May nag-order sa atin kalahating tray. Doon sa may Eurotex mga kanoypi. Ayan, deliver natin to. Large size na itlog. So sa mga gustong mag-order ng itlog mga kanoypi, i-P M nyo na lang ako sa Facebook page ko na NOYPI Vlog. Or tawagan nyo ako dito sa number na yan, naka-plus sa screen. Ayan. Right. Andyan si Mia oh. Kadumi. Ang dumi ni Mia. Wala yung susi ko. Ayan mga kanoypi. Binalikan ko pa sa bahay yung ano, yung susi ko. Nilapag ko pala doon sa may lamesa kanina, kaya ano. Paglabas ko kanina, wala pala akong susi. Sayang, may pasahero pa naman yon.
So, hatid muna natin sa Eurotex yung ano, kalahating tray na itlog. Tapos magagas na rin ako mga kanoypi. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi.
Idol!
Kay Earl Lopez.
Idol! Eh, may sukli si, ano sa'yo?
Brando.
To.
Kanina yan, boss?
Brando.
Ay.
Kaya na to eh.
Kay Earl Lopez pa radyo daw.
Bayad, bayad na.
Hindi pa.
Tawagan mo, wala radyo.
Walang radyo?
Oo.
Sabi pa radyo. Daanan ko na lang mamaya. Sige.
Bali lang ito pinabigatan para sigurado.
Ah, sige, sige. Ayan mga kanoypi, daanan na lang natin bukas yun. Message ko na lang, naiwan na lang yung bayad yan. Ano? Na-deliver na natin. Sa air water yun, oh. Ayan, oh. Ayan, may pasahero pa tayo. Mamaya na tayo mag-gas. Sayang to eh. Saan kaya, Ding?
Sa S M ako.
Ah, sige.
Kaya ko
Yeah. Ayan, natid na natin yung isa pang pasahero natin, mga kanoypi. Antay tayo ng pasahero nga natin dito. Saan ka, Ding?
Centro Mart kuya.
Central Mart, na.
Diretso lang ading.
Yes, kuya. Ito po sa may payong sa right side.
Thank you. Ayan mga kanoypi. Nakapaghatid tayo dito sa Centro Mart. Bagsakan ng mga prutas. Ayan, kumita tayo ng ano, fifty pesos. Galing S M. Ayan mga kanoypi, kakauwi ko lang. Gabi na naman. Alas siyete na ng gabi. So, nandito na tayo sa bahay. At nandiyan na naman si Bibi Maika. Oh. Hello mo sila. Kanoypi ka mo. Hi. Kinukuha na niya yung diaper. Yung diaper ah. Ayan. Punta na sa loob. Yehey! Kamo. Ayan, um umalis na <laughs> mga kanoypi. Bali, bumili ako ng diaper niya, tubig, at pandesal. Tapos pagkain ng pusa. Yung ulam namin nandun na sa loob mga kanoypi. Pinasok na ni Missus Ito, pagkain, pandesal. Yan. O, punta ka na doon. Bye! Kanoypi, kamo. Harap ka dito. Bye!
Bye.
Oh, beautiful eyes mo sila. Beautiful eyes. Tingin yung mata. Tingin dito. Tingin dito, Nay. Tingin dito. <laughs> Oh, bye-bye ka na, kalad.
Bye.
Bye. Beautiful eyes. Ay, galing ah. So, yan mga kanoypi. Salamat na naman sa pagsama, sa panunood, at sa no skip ads sa ginagawa niyo. Thank you so much. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.